Matagal ka nang na-stroke? Ilan taon na?
Magtatatlo na nga.
Hindi, ilan taon ka na ngayon?
Magpo-forty-eight.
Bata pa pala eh. Ba't na-stroke ka?
Baka sa sobrang pagod.
Ah, sobrang pagod? Ba't na ba trabaho nyo dati?
Construction.
Construction? Mahirap ba?
Well, welder.
Ah, paano nangyari yun? Eh, ano? Siguro mahilig kayo mag-inom. Ganyan.
Hindi naman, masama nga sa akin tumigil ang inom.
Anong tumigil ka sa pag-iinom? Doon ka na-stroke?
Oo.
Hmm, paano niya?
Dapat pala yung tumigil.
Ah, dapat pala
Hindi tumigil.
hindi bigla. Ah, pag bigla mo pala siyang,
Bigla tigil na inom na
oo,
Nanibago yung katawan.
katawan mo. Matagal na kayong hiwalay?
Isang taon na.
Ah, na-stroke ka na nung iniwan ka?
Ganito na.
Oo.
Pero ganito na, ganito na ako, ako pa nabuhay sa kanya.
Ha?
Ako pa nabuhay.
Ba't di siya nagtatrabaho?
Hindi.
Buti hindi kayo nagkaanak, ano?
Oo. Kung nagkanak, talaga ako obligado pa rin magtrabaho.
Saan kayo nanguha ng mga kabote dito?
Hmm.
Nakamagkano naman?
Yan, ikot-ikot. Dalawang daan, bago may ulam pa sa bahay.
Pero maganda yung ginagawa mong yan.
Oh, practice.
Baka bumalik yung ano mo, naigagalaw pa yung kanan ang kanan. Na, oo, tama yun.
Hindi lang siya may buka ba ang katawan.
No? Tama, tama yung mga pananaw nyo na nakakapag-exercise na, kumikita pa. Hmm. Eh paano yan pag wala nang kabote? Ano naman ang gagawin mo?
Pagka anong panahon. Pagka ako, doon na lang sa bahay, na practice.
O, di wala na kayo exercise noon.
Uh,
Kasi tingin ko ma- may babalik nyo pa sa dating normal yung katawan nyo dahil yung salitaan mo nga na ibalik. Dati ba hirap kayo magsalita?
na bulong.
O, kita mo? Bulol kayo dati magsalita, ngayon matuwid na. O, kaya pababa na yan. Yung kamay naman ang susunod, kailangan maikilos sa ano.
Practice na bago.
O, tingin mo, naigagalaw mo nga eh. O,
Dati dito lang yan.
hindi mo maitaas. O, o ngayon naitataas nyo na.
Hindi, dito lang yan.
O, kaya huwag kayo mawala ng pag-asa. Unti-unting bumabalik eh. Tsaka ano eh, ah, bata ka pa, bum- nakakapagtrabaho ka na ng normal, baka balikan ka nun.
Hindi na.
Bakit? Taga saan ba yung napangasawa mo?
Tiga rito rin.
Kaya lang ang sumama na sa lalaki.
Ah, sumama na sa iba. Matagal na?
Saan daw na?
Isang taon na? Pero wala pa silang anak.
Hindi ko lang alam.
Ako, nakakaawa naman pala yung... Pero kasal kayo?
Kasal?
Kasal kayo? Hmm? Ano yun? Nakipaghiwalay siya ng ayos o iniwan na lang kayo basta?
Kaya barangay pa ako.
Ikaw pa binabarangay? Bakit?
Sinaktan ko daw.
Paano ka makakasakit sa ganyan mong kalagayan? Ah, kaya mo manakit na ganyan ang kalagayan mo? Na tinapik nyo lang. Anong dahilan?
Dadaan ako.
Ah, dadaan ka lang. Sa kanya, pananakit na yon. Mm. Gumawa lang siya ng dahilan, ano? Para mapahiwalay sa sayo. Ang saklap naman ng ano nyo, no? Hindi ka man lang ito, napatunayan nyo na oo.
Nakwenta.
Pero sa tingin ko sa inyo, kuya, may chance ka pa namang bumalik sa normal at makakapagtrabaho ka pa ng ayos. Pero tama yung ginagawa mo. Mahirap yung ganyang sitwasyon mo. Buti nga hindi kayo nagkaanak. Kaya ano.
Kaya pa kami hindi pinipinanap.
Ah. Oo, matagal na kayo magkasama? Matagal mo na siyang asawa? Matagal na?
Fifteen years.
Matagal na pala, no? Matagal na rin pala kayong mag-asawa. Sayang yung pinagsamahan nyo. Nang dahil lang nagkasakit ka. Ginawa niyang reason yun para hiwalayan. Diyan pala na mapatunayan yung asawa kung mahal ka, no?
Oo.
Kapag ikaw ang nalagay sa alanganin.
Walang kwenta.
Mm. Bata pa yung misis niyo, no?
Bata pa.
Mas maedad kayo sa kanya? Mm. Eh bakit kuya naiyak kayo nung nabanggit yung paghihiwalay ng misis niyo? Anong naalala niyo?
Sayang yung paghihirap ko.
Ay, yung paghihirap mo sa kanya. Mm, kaya medyo na nambalik sa alaala niyo. Kaya kayo napaiyak. Mm. Hindi hindi natupad yung sumpaan ninyo. Kasi kasal kayo, di ba?
Hmm.
Na magsasabi, magsasama sa hirap at ginhawa, no?
Hmm.
Yung pala sa ginhawa lang.
Wala sa hirap.
Oo. Kaya naawa kayo ngayon sa sarili ninyo. Nakakaawa kasi ang sitwasyon nyo ngayon. Mm.
Pero tuloy lang ang buhay, ano. Laban lang. Tama yung isip nyo kuya, positive lagi. Darating din ang araw na ano, baka naman may bisyo kayo dati.
Yung nag-iinom tubig, yung sigarilyo, yun nga yun ang tinigil.
Binigla nyo, tigil.
Bigla tigil.
Bakit naisip nyong tigilan yung bisyo nyo? Wala naman pala kayong anak.
Doon sa din doon. Dati sa kanya rin.
Ah, sa misis nyo? Ay talagang mahal na mahal nyo misis nyo, no? Kasi tingnan nyo, sinunod nyo siya. Di, kumbaga, sis, may karapatan mo ka palang sisihin yung asawa mo kaya ka na-stroke. Dahil sa ginawa niya. Kung hindi ka pala niya,
Pinatigil ba siguro.
oo, maaari, normal ka pa hanggang ngayon. Yun. Kaya pala inabuso ka ng misis mo kasi sa sobrang kabaitan mo rin.
Ay, pag-uwi ko nga dati ng trabaho, may uwi pa akong Jollibee doon.
Masyado kang ano. Oh? Oh. Kaya ano pala,
Sumobra ba eh.
sumobra bait. <laughs> Sumobra.
Masama din pala yun.
Ay hindi, oo. Talagang ang lahat ng sobra ay masama.